So guys, eto, um, dadaan tayo dito sa uh, isang gate na siguro guys, private siguro itong ano to, na naglagay lang sila ng uh, right of way. Mga private yung itong lupa na to guys. Ayan. So ito guys, dadaan tayo sa gilid ng palayan. Ah, dito tayo sa may pilapil. Yan na ba yan? Ito na yung falls? Ito? So guys, um, andito na tayo sa falls. Hindi pa ba to? Ah, ito pala yung <laughs> daan papuntang falls. Ayan. Medyo technical guys ang daan. Kung doon madulas, dito laglag kayo guys pag nagkamali kayo. Kaya konting ingat. Um, kapit lang at hindi natin alam kung gaano katibay ito guys. Wow. Napaka-technical naman ang daan na to. Katakot. Oo. Guys, pag yung mga bitbit nyo eh mabibigat, medyo hassle. Kasi pag magkakamali, laglag, ah, sigurado sira. Or kapag ka malakas pa yung current ng tubig, possible na maanod pa.
Oo.
Ayan.
Yun na lang ang unang mong magiging problema yun. Pag nalaglag yung phone mo, hindi mo maiuwi yung ano, <laughs> yung place.
Ayan guys. Konti lang makakatawid na tayo.
Ah, hindi ko alam kung um, matibay itong kawayan na to guys. Pakiramdaman na lang. Pag lumagutok, hindi wag tumuloy. Wow. Nakatakot naman yung daan nito. Kanina maputik, ngayon nakakatakot. Ah, guys. Whew. Challenging ang pagpunta rito. Ayan guys. Ha. Ah. Gaya ng sinabi ko sa inyo guys, isang oras na lakaran simula dun kung saan tayo nagpark. Guys, medyo naririnig ko na yung flow ng tubig. Tsaka yung bagsak ng nanggagaling sa falls. Guys, malapit na. Konting tiis na lang. Nandito na rin tayo guys. <laughs> Ah. Shout out, shout out. Shout out po. <laughs> Yan guys. Yan ang mga bago nating kaibigan na na nanggaling na rito ngayon sa uh, Ysiro Falls. So, ayun guys. Ayun na yung falls. Ha, napaka-technical talaga ng daan na dito. Pero ang cute guys ha. Since maraming kawayan dito, kaya ito na rin ang ginawa nilang um, panghulma ng hagdanan or ng stairs nila guys. Kaya, ingat-ingat lang guys, matarik. Kamali lang tayo, gulong tayo sa baba.
Ayan guys, nandito na tayo ngayon. Yan, for rent din yung mga salbabida nila.
Alam mo yung transfer, magkano yun?
Ayan. Ayan. Ayan guys, pagpana, uh, pagbaba nyo rito, mag-e-entrance tayo ngayon ng uh, per head. Uh, kuya, magkano per head? Uh, and guys, fifty per head ang entrance dito. Uh, let's go guys, bayad muna tayo bago natin i-enjoy ang place. So guys, uh, explore na natin ang Ysiro Falls. Uh, yan. Woo. Yan. Yan guys. Welcome to Ysiro Falls.
Atlas. So, sa mga parang biyaya, bigat na biyaya.
Ah. Sa, sa wakas guys, narating din namin. Sa sobrang haba na nilakad namin.
So, yung pagdating natin dito, enjoy natin yung ganda ng nature.
Ah. Ah. Lamig naman ng tubig.
Lamig ko eh. Ingat oh, da, medyo sharp yung mga ano, malumot pa.
Mga pinuntahan natin, kailangan nakatawtaw. <laughs> Lamig ng tubig guys.
Ayan. Ni-enjoy ni.
May labas pa ako nakaganito pa. <laughs>
<laughs> Yan.
Parta na.
Hmm? Yeah. Kaya lang, lagay ko dito kuya.
Malalim dito.
Hindi ho. Lamig, no?
Okay guys, cool dito. Huwag lang kayo pupunta doon sa malapit sa falls. Kasi um, thirty feet ang lalim niya guys. So kapag may mga dala kayong bata, dito na kayo. Siyempre, kung yung mga malalakas ang loob, pwede na kayo mag-dive doon. Basta ingat pa rin guys. Ulitin ko, thirty feet. O thirty talampakan guys ang layo. Pag nandun kayo sa ibaba ng falls. Okay guys, ah, uh, maganda yung pagkakapunta natin dito kasi hindi siya crowded. Unlike nung kasagsagan daw ng COVID, ang dami rin tao rito, dito lahat nagpuntahan.
Lamig, no?
<laughs> Lamig. <laughs> Tama-tama yan, pagbagsak ng ulan, cover na tayo, baka mabasa tayo guys. <laughs> Tama ba yun, Mike?
Tsaka lalakas yung, sure yun, lalakas ang current ng tubig.
<laughs> Oh guys, baka mamaya ano rin tayo, magaya tayo dun sa biglang taas ang uh, tubig, uh, pagbagsak ng uh, tubig galing sa uh, falls.
<laughs> Di-
Ngayon, naanod sila guys. Alerto lang. Kasi nagbabadya na ang ulan. So, paano guys? Hanggang dito na lang tayo. Um, please subscribe, uh, like and share. Tsaka huwag niyo kalimutang hit ang bell para lagi kayong updated sa mga uh, vlogs ko guys. Um, shout out nga pala kay Eric Janroca and kay Michael Sedilla. Uh, guys, follow din natin ang kanilang uh, YouTube channel. Uh, ilalagay ko ang link nila sa ilalim guys. Then, please subscribe din guys. So, hanggang dito na lang guys. Thank you!
Shoutout nga pala kay Rose Logramonte, Tita Cells T V, Michael Sedilla ng Ken Triple Tech, Joshua Miranda ng Kanto Terrorist, Eric John Roca ng Adventure Guys, Rosana Agravante, at Azume T V.